What's up mga gawa? Welcome to my YouTube channel. Welcome, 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 welcome. Magandang hapon mga gawa. So ito na yung ating gagawin mga gawa. Ito sa likod. Ito yung mga gawa, pakita ko sa inyo. Ito yun. Pa, yung kabila. Sarado na. So itong C R ng kabila. Kabilang unit, yung madamo, yung harap. Ito yung ano nila C R. So ang gagawin natin ito magawa, ito. Hahatiin to. Sabi ko nga hahatiin yan. So dito tayo mag-asintada. <clears throat> Excuse me. Asintada tayo rito. So asintada. Asintada natin dyan. Maglalagay tayo ng bubong. So dito, walang gutter yan. Okay rin kasing gawa ng subdivision na to. Yung may-ari ng subdivision. Wala man lang gutter na temporary. Pagdating doon sa taas, doon sa kabahayan, wala ring wala rin siyang ano, gutter. Yan. Pangalawang problema nito magawa, yung kapitbahay, nagsarado na sila pero ang tapon ng tubig nandito. Yan, kita nyo ba? Ay, sorry. Yan. So, pag-usapan natin din yan, makiusap ko sa kanila na kasi tatakpan ko yan eh. Tatamaan ng asintada ko yan. So, nasa pag-usap lang naman yan. Mali yan. Lampas dito. Dapat hanggang doon lang ano nila. So, sa mga nagko-comment na ano, hindi daw ako latero. Yan, mas matindi yan doon sa gutter ko na no need downspout. So, mas matindi yan yung pagka marunong na latero. So, hindi man lang nila inisip na dapat hanggang dito lang pagsara nila. So, yun mga gawa. Kanya-kanyang diskarte lang talaga. Pati ito. Alisin natin to. Kasi mag-asintada tayo rito. Yan, kabilaan, meron na rin nakatira. So, ano natin, hukay natin, hukay natin yan. Babasagin. Punta roon. Sana manipis lang ito. So, ang floor drain nito, nandyan. Floor drain. Ano kaya ito? Ah, ano lang, baso na plastic. Yung sa palamig, tinakpan. Okay rin yung may gawa ng subdivision na to. Ano? Hindi ko lang alam kung anong ginawa dyan sa floor drain. O inalis o hindi ginawa, hindi ginawa, hindi tinakpan. Ang maayos. Tapos, nauhaw siguro. Kung bumili ng palamig, bumili ng, tapos tinapal dyan. Okay rin ano. Only in the Philippines lang yan mga gawa. Mga ganon. So, yan mga gawa. Pakita ko lang sa inyo kung paano mag-layout si Ian's Works dito sa ating ano.
Yan, okay. Maglista tayo ng materyales bukas. Sa kukuha tayo ng maso para masuhin to. Para bagbagin. Okay mga kagawa. Ano natin gagawin mga gawa? Mag-hukay tayo dito para sa footing natin. Magbabaon tayo ng tatlong hollow block plus yung pundasyon natin. So, kung mapapansin nyo yan, hinati rin nila yan. Yan. Dito asintada rin natin. Tatama. Sa area na to. So yung kabila, dito sila nagposte. May abang ito mga gawa para sa second floor. Kung magkakaroon sila ng slab dito sa taas, meron na sila abang. Pero dapat dito sila nagposte. Isa na to. Tsaka dito. Yan. So hindi siya nakadiretso. Dito, kahit dito ang poste. Tapos asintada na to. Yung sasakop. So mas matibay yun mga gawa. Okay? Yan mga gawa. Sabi ko nga kanina, sa bungad ko sa intro ko, yung unang gumawa, may mima lang ba? May magawa lang. Hindi nila inayos. Maano man kung bumaba sila rito. Bumaba doon sa mula sa bubong, tapos tinapalan yan. Kasi ang ano na yan dapat, ah, halos sabay dapat yan eh. Kung ililipat ang ano, lababo, eh, lababo yan eh. Dito sana ang dirty kitchen, tapos ito mga laundry. So, nakaabang na sana sila ng D dos para sa laba, lababo, para sa sink. Tapos ang ginawa nila, nahuli yan. Nahuli yung P V C, nauna yung tiles. Pag, pag ano nila ng tiles, <clears throat> pag asintada ng, ah, hindi, hollow block, hindi, sorry, sorry, hindi pala tiles. Pag asintada ng hollow block, wala pa yun. Nung nabago yung plano, nagsinsil sila kaya na-open na to. So, ang mangyayari mga gawa, pag naasinta ako rito, siyempre, doon sa taas magkakaroon naman ano yan, flashing. Pwede yan, o ano, magkakaroon ng leak yan doon sa kabila, sa kanila. So at least pinakita ko lang na kung magreklamo ang kabila, kabilang bahay kasi dikit-dikit to, likuran, pero nagpapakita na video. Okay? Mga kagawa, hanggang dito lang ano natin, yung hukay. Kasi ito mga gawa, precast to, yung wall ng subdivision na to, yung pabahay, yung bahay nila. So hanggang dito lang tayo. Kita nyo yun, makinis na. So ibig sabihin, pundasyon na yan. Oh. Tapos, tingnan nyo mga gawa itong wall. Oh. Precast kasi ito, tinatayo nila. Ang tigas nito mga gawa, pag binari na yan, ang tigas yan, super.
Precast, tapos tinatayo, ginagamit nila ng tower, eh, yung crane. Tapos, yun. Ganun lang kalalim. So, okay naman yung ano nila. Kasi ito, hollow block na to. Parang hollow block to. Hollow block talaga. Okay sana kung may abang dito na ano, na naka-portrait na bakal para asintada na lang sana. Kasi sagad na dito sa ano nila eh, sa footing eh. So diretso yan mo doon, papunta doon sa kabila. Kita nyo yung P V C na yan. At saka dito. So ibig sabihin, ang ano nila, ang pundasyon, parang nakalevel yan sa ano eh, sa flooring sa, sa baba bago idikit itong mga itong mga precast, yung wall na yan. Kaya okay rin sana kung may abang dito na bakal. So wala tayong bakal na abang, wala tayong makita ng bakal. Meron dito mga gawa, mga ano lang to, sobrang liit. So hindi kakayanin dito para abang ito sa sa slab para sa second floor. Kaya maghuhukay tayo hanggang doon. Abutin natin yung ano nila, yung footing, footing ng precast ng naka-wall, na nakatayo na wall. So yun mga gawa, may inishare ako sa inyo. Yun yung mga gawa ito, nakapatong lang sa flooring. Tingnan nyo, nakapatong lang, hindi sila naghukay ng gaya ng ginagawa, ginagawa ko ngayon. So nakapatong lang sila ng barena para para sa lens, uh, portrait na bakal na nakatayo. So ito ang naghukay sila kasi ito nakabaon eh. Kita mo yan, hollow block yan. Tapos footing nakatayo sa isang hollow block nakabaon. So yun mga gawa. By the way mga gawa, mas okay pa ito ang gawa nila kaysa rito. Tingnan nyo. Diba? Hmm. Taas itong gara. Taas yung flashing. Tingnan yung flashing. Takip na takip. Ito kasi may abang na papunta sa second floor. Pero masagwa pa rin. Tingnan nyo yung ano na yan. Sabi ko kahapon, mali. Gawa, pagdating dito, itong pinakahamumon nila. Hinati ko yan. So, andito yung, dito yung ano, kita nyo mga gawa. Tapos, mula ron sa ano na yan, sa ano ng step ng C R, two hundred forty-seven and a half. So, dito siya. So, dito naman sa kabila, wala na tayong pakialam doon. Ah, hindi, hindi wag na natin pakialaman yun dito sa ano, kabilang unit. So, pagdating din dito, mga kagawa, two hundred forty-seven. So, dito banda, yung two hundred forty-seven. So, dito, dito na ako nag ano, doon ako nagkuha ng sukat sa area na yon. Sa may sako ng semento punta rito. So, andito yung two hundred forty-seven. So, hinati ko sila. So, andito yung ano. Hatiin lang yung tumagawa kasi lalamang ito dito pag pumunta tayo rito. Kasi mga ano lang naman, mga five C, five centimeters. So, andito siya. So, ito na ang ano natin. Pinakamuon. Yun, didiretso ito dito. Punta rito sa ating two hundred forty-seven and a half.
Yan mga kagawa. So medyo okay na. Nahukay ko na. Sabi ko nga sa inyo kanina mga gawa, hollow block itong nasa ilalim. So ito yung pagitan nila. Ito yung pagitan ng hollow block. Papunta roon kanina, nasinsil ko. Ito mga ano, si hollow block yan. So ito nga yung ano. Kita nyo mga gawa. Yan. Pinakaano nila. So itong kabila, naghukay sila. So wala silang ganito siguro na puting na ano ng ng builders dito, yung may-ari ng subdivision. Yan mga kagawa. So ito walang ano to, walang walang tibay mga gawa. Mabuti nga inano natin. So itong kabila naman, kabilang unit, hindi sila nagbasag nga. Sabi ko hindi sila nagbasag, pumatong lang sila, nag-asintada lang ng ano. Tapos lagay ng seating, tapos asintada na. So kailangan diskarte yan mga gawa. Okay? Mga kagawa, sabi nga, to see is to believe nga, sabi ng aking papa yon. So walang tibay talaga yan mga gawa. Oh. Yan. Kasi walang seating yan eh. Hindi sila naglagay ng ito oh. Wala silang, saka lang inilagay ano, tapos lagyan ng palaman yung hollow block. Yun na. Okay sana kung may abang dito na dawil, pwede na sana kung may dawil. Tutuloy lang natin asintada. Kung advance mag-isip yung may-ari ng subdivision, yung builders. Kasi ang kukuha nito mga gawa, kasi ganyan, tingnan nyo. Ang kukuha nito mga gawa, lalagyan lalagyan ng bubong kasi nababasa. Tingnan mo, nabulok na nga yung pinto ng kabila dahil nababasa. So kawawa na. Oh, sayang naman ang pera ng mga gawa. Kasi ang alam ko yan mga gawa, magda-down payment ka ng reservation ba yun, fifty thousand. Tapos tatayo na yung bahay mo, yung unit mo. Tapos din dinadalaw. Tapos magmamonthly ka na ng, pag natayo, magmamonthly ka na ng twenty-five thousand ata monthly. Tapos thirty years to pay. Yan ang pagkaka-chismis ko ah, chismosa ng puta. Pero yung pagkakaalam ko yan mga gawa. O sa, malamang sa alamang yan, mga gawa nasa ibang bansa yung ano, abroad. O, yun tinan mo mga gawa. Walang tibay, di ba? Yan. Pakalagay ng butterboard, pinaka butterboard, kaya lang, kaya lang ano ito mga gawa, ah, ah, buhos, buhusan malamang. Tapos naglagay ng hollow block nga, sabi ko nga. Tapos lagyan ng palaman. O, di ba? Saan ka pa?
Oh, nakuha ko ng buo. Kung may palaman yan, may sitting. May palaman na, wala lang sitting. Mahirap yan alisin kung may sitting yan mga gawa. Kasi kakapit yung hollow block doon sa sitting eh. Tingnan nyo. Kaya useless din kung papatong tayo. Okay? O, sabi ko sa inyo mga gawa. Di ba ito kanina may hollow block? Ito naman wala. Panambak lang siya. So, ito, sabi ko nga, pwede na yan sitingan ng hollow block para sa asintada natin. Ito naman mas malalim siguro, mas maganda. Mga dalawang hollow block. Okay mga gawa.